Naku mga ka-O F W, parang meron na naman tayo nakita dito na mga muebles actually. Itinapon na sa basurahan, hindi na siguro gagamitin ng may-ari. Dumaan ako dito sa area na to, malapit sa bahay namin. Tapos syempre, tingin-tingin tayo sa mga ano dyan, mga basurahan. Baka may makita tayong pwede pa natin gamitin. Pero ito yung nakita ko mga ka-O F W. Matutuwa kayo dito, ito. Eto mga ka-O F W, oh, medyo madilim lang sa lugar na to. Pero ayan, nakikita nyo ba yan? Sofa, ang lalaki ng sofa na to mga ka-O F W. Medyo may sira-sira lang. Pero alam mo naman tayo sa Pilipinas, hindi ba? Hanggat hindi pa butas yan at tumatayo pa, pwede pang gamitin. <laughs> Pero ito, tinapon na nila kasama ito, oh. Tingnan natin dito ha, sa kabila. Oh, ito pa mga ka-O F W, oh. Oh, ito pa, isang buong set pala tong tinapon nila. Ayun, di na po pwedeng gamitin yun. Pero ito mga ka-O F W, ito. Yan. Oh, di ba? Oh, konti lang yung sira. Actually, maraming sira. Pero sa tingin ko po pwede pa to. Alam mo naman tayo mga Pilipino, hindi ba? Walang problema sa ating gumamit ng mga pinaglumaang mga kasangkapan ng iba. Oh, tingnan niyo yan mga ka-O F W. At eto pa oh, meron tayong nakita pa dito oh. Oh, merong upuan na tinapon, tapos merong luggage. Tapos eto ata yung part ng sofa na yan. Tingnan nyo. Oh, di ba? Kung sa Pilipinas pa to mga ka-O F W, nako. Nako, ginamit na to, kinuha na to, nag-agawan na yung mga kababayan <laughs> natin. Kung pwede ko nga lang dalhin to sa amin eh. Diyan sa tinutuluyan ko, dadalhin ko talaga to. Kaso, ang liit lang ng kwarto ko mga ka-O F W. Ayan oh. Tinapon na lang talaga dito. Ayan oh. Oh, di ba? Tapos, paglalakad pa tayo dito sa may unahan mga ka-O F W, meron pa tayong makikita dito. Papakita ko sa inyo ha. Kasi hindi lang pala Chinese New Year sila nagtatapon ng mga gamit. Ito oh. Ayan mga ka-O F W. Oh, eto. Oh. May upuan pa dyan. Hmm, tingnan niyo yan. Oh, eto, pwedeng gamitin pa to. Tingnan natin. Oh, pwedeng pwede pa. Pwede pa mga ka-O F W. Yung upuan. Naku, wala pang sira. Tingnan niyo oh. Oh. Hmm? Maayos pa yung kalagayan ng mga upuan na to. Tingnan niyo mga ka-O F W. Tapos eto din. Pwedeng paglagyan ng mga gamit. Oh, ayan. Oh. Diba? Ayun pa. O, diba? Sabi ko sa inyo mga ka-O F W eh. Dito sa Singapore, kapag tingin nila ay hindi na nila pwedeng pakinabangan, tinatapon na lang nila basta-basta. Eh tayo naman mga Pilipino, diba? Tingin natin, eto oh, tingnan niyo yan. Pwede pang gamitin yan. Meron nga ding tiles mga ka-O F W yung tinapon dito. Oh. Eto oh.
Ayan oh, tabi ang basurahan oh. Tingnan nyo yan. Ayan oh. Wala na siguro silang paggagamitan dito sa tiles na to. Naku, nangangailangan pa naman ako ng tiles sa Pilipinas kasi pinapagawa namin yung bahay ng nanay namin. <laughs> Tingnan nyo itong mga ka-O F W, bagong-bago pa itong mga tiles na to. Ayan oh. Nako, yan ang sinasabi ko sa inyo mga ka-O F W na dito sa Singapore, tinatapon na lang ng ating mga kaibigang Singaporeans yung mga gamit na sa tingin nila hindi pwedeng pakinabangan. Eh tayo naman, <laughs> nasasayangan tayo kung pwede ko nga lang dalhin yan sa bahay, dinala ko na, no? So, ayan, swerte na naman sana tayo ngayon kung madadala natin. Eh, ang lalaki ng mga sopa na yon. Tingnan nga natin ulit. <laughs> Oh, ayan mga ka-O F W. Sino man na makakapulot nito, tingnan nyo. Maswerte. Diba? <laughs> Eto pa. Oh. Oh, ang galing, diba? Mga basurang pwede pa nating pakinabangan sana. <laughs> Pero malay nyo mga ka-O F W, meron ding dumampot doon. Ang dami kaya ditong namumulot ng mga basura.